Sa mga sir mo nagilap ng pante.
Tabangan ta kag laba, ma'am, para madali.
Kanang imo og di saminan, walay ulong makitaan.
Sige.
Maningil ako sa imong arawan, ma'am.
Unya na sir gapanglaba pa ko dre. Balik ko unya.
Balikon ta ka unya ha.
Oo.
Ma'am, maningil ako, ma'am. Kay daghan mo ko singnon sa unahan, ma'am.
Unsa ba kasi wa ka na human panglaba niya, balik makadayon. Uy, hulat-hulatan na lang. Sa mga sir mo nagilap ng pante.
Ah, tabangan ta kag laba, ma'am, para madali.
Patay na.
Ari ba?
Naara man dai na. Sulon pa ta. Salamat, ma'am.
Ay, palabig patambok ba kay di nakakita nang imo ah.
Mm.
Ah, kaning ako asyo kay perting lapada. Kanang imo og di saminan, walay ulong makitaan.
Ay, ay, ay.
Be, ano mas maganda, Amerika o Hapon?
O tabi, sir. Siyempre tabi, sir, hapon.
Bakit naman?
Wala man po, sir, na magandang Amerika. Magandang hapon meron araw-araw.
Hmm. Tama naman.
Ganito kasi yan eh!
<laughs> Ayos ah.
Naunsa ka?
Namatay akong ex.
Ay, si Isabel?
Hmm, ito. Bata pa biya kay ito siya, wala pa ko kapangayog suri ato.
Mm.
Ah, luoy. Luoy, di ka pangayog sorry.
Patay.
This portion is brought to you by Hagonoy. Kung walay C R sa inyo ha, ayaw ka balaka.
Hmm.
Kay sa Hagonoy, solve ka na, makatipid ka pa.
Hmm.
Kaya unsa pa inyong gihulat?
<laughs>
Alina, malibang na ta.
Alam niyo ba na si Asyong Salonga ay hari ng Tondo?
Yeah.
At ito naman ay hari at ubos ang pundo.
Hmm. Ay, ay, ay. Yun lang.
Mahal, I love you.
Hindi ka aalis, ha? Ano, aalis ka na naman? Magiinuman na naman kayo magdamag ng mga tropa mo?
Hindi naman kami
Huwag ka na magsalita!
Da.
Dito ka lang sa bahay.
Advance pa more.
Aalis, tapos anong oras na uuwi? Ha? Huwag ano?
Hmm.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
<laughs>
To, hindi kaya tayo sumabog?
Bakit wala namang apoy ito ah?
Hmm.
Ang lakas ng putok nyo eh.
Ay, ay, ay. Yun lang.
Dong, ikaw to namaligya og Bisaya nga manok?
Oh, ako te, ali te.
Nya, sure ka ka nga Bisaya na.
Aw, kamo na lay pag-istorya.
Na. <laughs>
Mahal mo ba siya o nasasarapan ka lang sa kanya?
Pa.
Hmm.
Anong akala mo sa asawa ko, lechon?
Eh. <laughs> Mataba pala. <laughs> Tambok ay.
Ano nawag ang asawa ni paring June sa imo ha?
Ulo, ulo.
Tabaga daw. Di mo ba dyan manawag?
Hmm.
Loudspeaker ako ah.
Hmm.
Hello? Buntis ko ba?
What? Hmm.
Buntis siya? Sa imo nawag? Ano buntis?
Patay.
Kuha na dati kang ninong. Pakiingon na lang po ko kay Mitch B. Kaya dili mo ko siya makontak.
Na. Huli na.
Lami na yung salad ya?
Ha?
Lami na yung salad.
Hmm.
Yang ano naman nang gitilawan, unsa man taon kayo? Grabe naman jud imong pagkapas mo ha. Putda na.
Mm.
Isa pa, makikilala mo talaga kung sino ako.
Hmm.
Ako nga pala si Annalyn Fernandez, forty-five years old from Romblon.
Huh?
Iyay.
forty-five ka na? Oo. Oh, Diyos ko, wag na. Gulang na.
Gagi.
Be, unsay tan-aw nimo sa naong ni Mama, be? Gwapa dili?
Pagtanaw sa naong manaong kang kwarta.
Mm. Yawas.
Ha? Gipulaan ako nimo. Ang di mo atong panggasto nga akong pagbusan na imo pang gigasto. Ha?
Hmm.
Sir.
Ko, nakasaha ka, love.
Sakita eh.
Mura ka. Sir, unsa man di ato, sir?
Naningil ko niya kay nasa iwa siya mutahan ba? Nasa utang ako.
Patay.
Sir, sir, humanay mo kape, sir, oh. Kaya, hay, hindi mo gwapo karon, sir, baka na may discount fifty percent.
What? Oh ba?
Oh, sir.
fifty percent?
Oh, sir.
Sa inyong mga kape, tanan product?
Yes, sir.
Wow, dobi pila na lang akong bayaran dam.
Kaya ano dahil, sir, gwapo ka, seventy-nine, gihapon na. Ang gwapo na pagingon, sir.
Iyay.
May pananglitan bang na ako'y kabit pa.
Unsay kabit? Ha? Unsay kabit? Unsay kabit? Ha?
Testing gani.
Testing, testing eh. Ha? Testing eh?
Testing gani.
No, kay ayo ha?
Para, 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 para.
Teka.
Ayaw, di ma.
Hmm. <laughs> Gag.
Kalilang!
Ay, bakit?
Huwag kang umihi dyan. Kanina umihi kasi ako dyan. Ay may nasitsit sa akin. Maliit na boses.
Hmm.
Duwende. Ay sabi sa akin, "Kuya, kuya, gusto mong yumaman?" Ay, sinagot ko. Sabi ko, sino ba namang hindi gustong yumaman? Eh, lahat naman po ay gustong yumaman. O sige, palit tayo ng titi.
Hmm.
Ay, anong ginawa mo?
Ay pumayag na ako. Kakaunti lang naman ang diferensya ay.
<laughs> Yeah. Hmm. <laughs> Shut.
Dol, basiganahan ka.
Hmm.
Mubuo kapayas, Dol. Kay hinog na kayong kapayas ako ko. Oh, kita ka. <laughs> Galambuyog ba yung kapayas?
<laughs>
Lagi mo, Dol, ang pagpupo na lang, Dol.
Way buo.
Pancherry niya, Dol. Oh, gagbay pa kaya nato.
<laughs>
Oh, eskwela na kaday. Sos akong mga anak day gipaundang na nako, mao maghihapon, maminyo maghihapon.
Mga anak man to nimo te, liwat man to sa imuha. Lahi man ko.
Hmm. Hmm. Ay, ay, ay. <laughs>